Ang pelikula ay umiikot sa isang mahigpit at umuusok na salaysay. Ito ay kasunod ng isang photojournalist na nakatalagang mag-cover ng isang kahindik-hindik na kwento tungkol sa isang premyadong aktres na inakusahan ng pagpatay sa kanyang mayamang asawang negosyante. Sa paglalahad ng kwento, lumilitaw ang mga sekreto at matinding emosyon na humahantong sa isang puno ng pananabik na pagtuklas ng pagkakasala, katotohanan, at iskandalo. Kasama sa cast sina Aiko Garcia, Jen Rosa, at Joseph Elizalde, na nagbibigay buhay sa mga komplikadong karakter na kasama sa dramatikong storyline na ito. Ang mga tema ng pang-adulto ng pelikula ay ginagawa itong isang seryoso at matinding drama, na may rating na R18 sa Pilipinas. Pinaghahalo ng kwento ang drama at mga singaw na elemento habang kinakaharap nito ang mga tema ng katanyagan, pagkakasala, at katotohanan. Ang Halinghing (2024) ay isang Filipino drama film na nakatakdang ipalabas sa ika-18 ng Oktubre taong 2024. Sa direksyon ni Jacqueline R. Carlos. Inilabas ng Vivamax. Upang makuha ang pinakamahusay na pelikula, mag-subscribe para sa higit pang mga update.